Hello mga palangga and welcome to my YouTube channel! And syempre, bago tayo mag-react sa KimPau. OMG! Isang nakakakilig at isang nakaka-real. Oh my gosh. It's not a real, it's a real. <laughs> Oh my gosh guys, ito na guys yung hinihintay natin. At ito talaga ay sobra akong kinikilig dahil wow, sa wakas! Okay, so sa wakas, hindi na kami delulu. Oh my gosh. But this is a real, real, real na guys. Oh my gosh. So, syempre guys, bago ko ibibigay sa inyo ang pinaka nakakakilig, pinaka real. Syempre, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe dito sa aking YouTube channel and please give me a like kung nagustuhan nyo ang aking YouTube channel. Kung nagustuhan nyo ang aking reaction, please give me a like. At syempre guys, kung meron kayong mga nakakakilig na comments, comment down below. And syempre, para lagi kayong updated sa aking YouTube channel, tap the notification bell down below. Okay, para lagi kayong ma-notify kapag meron akong bagong upload. Okay, and then syempre guys, huwag nyo naman skip yung ads ko para may pangbayad ako sa aking wifi. Charot! Okay, so kapag nagustuhan nyo, bigyan nyo na rin ako ng thanks. Charot! Para may pambili ako ng malaking screen. <laughs> Okay, so para may pambili tayo ng malaking screen at saka meron tayong pang malakihang screen na pag nag-update tayo sa KimPau. Char! Oh, baka naman mayroong mga reds dyan na mag-sponsor sa atin. Charot! Ayan lang guys, oh, nandyan lang yung thanks. Okay, so mag-choose lang kayo. <laughs> Ah, nangingi pa ng sponsor. Ganyan na talaga ka po. Charot! Okay, so no further information. Let's start!
Samahan nyo ngayon?
Okay naman, masaya naman kami magkasama.
OMG, nagsabay pa sila. Okay naman. So, sabay pa sila guys. Oh my gosh. So cute.
Patibay naman ang patibay.
Oh, di ba? Patibay ng patibay yung samahan nila. So, meaning to say, kapag si Paulo kasi ang nagsabi ng patibay ng patibay, ibig sabihin, the relationship is going strong. OMG! So, ayan na guys. Very real na yung relationship nila.
So, hindi nila diniretsa na inamin na talagang, yes, kami na. Pero, the way they answer the questions is, dyan na natin makikita o dyan na natin makukuha yung points na sila na talaga. So, according to Paulo, ay yung relationship nila is patibay ng patibay, meaning to say, the relationship is going strong. OMG!
Ano po yung samahan niyo?
<gasps> Oh my God, so sweet! Ay, ang cute ni Paulo. Sorry guys ha, walang voice. Ah, ako na lang mag-voice. Oh, no, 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 no. <laughs> Oh my gosh. So nakakakilig. Oh my gosh. Ay, yung kamay, yung kamay. Oh! Oh my gosh! Oh my gosh, nakakakilig. <laughs> Yung kamay. Oh my gosh! Kamay lang yan, pero kinikilig na ako, guys. Oh! Oh, ayan ulit. <laughs> So, nakakakilig talaga. As in, sobrang nakakakilig. O, di ba guys? So, nakakakilig sila and they are very, very real na. And, dahil dyan guys, ang dami ng ibang mga fans na anti-KimPau na nag-deactivate na. At isa na nga dyan guys, nag-deactivate na sa X si Janine Gutierrez. Hindi natin alam kung bakit. Anyway, naka-follow ako sa kanya. So, naka-deactivate na siya. Oh my gosh! So, may ano kaya? May ano kaya? May connection kaya yung pag-deactivate niya dito sa pag amin ni Paulo na yung relationship nila ni Kim Chiu is going strong. OMG! So, nakakakilig. Okay, so hanggang dito na lang guys. So, sana nagustuhan nyo ang aking reaction sa KimPau. And so ngayon guys, hopefully na magiging panatag na kayo dahil inamin na ni Paulo na yung relationship nila is going strong. So, dapat magiging panatag na tayo. And maghihintay na lang tayo kung kailan yung wedding ring, <laughs> yung wedding nila. Charot! Okay, so tapos na silang mag-engage. So, ang abangan na lang natin yung wedding date nila. Next! Nakaka-excite! Okay, I'm so excited and I'm so happy for KimPau. Dahil sa wakas, guys, nakita na nila or natagpuan na nila yung Sila na yung contentment sa isa't isa. Okay? <laughs> Hindi ko alam kung anong pwede kong i-ano, pero parang nakikita ko sa kanila, very contented sila sa isa't isa, at saka talagang sila talaga yung destiny. Imagine mo ha, for how many years na naghintay si Paulo, or how many years na, 'di ba, nagkaroon ng relationship si Kim or si Paulo, tapos hindi nag-works yung relationship nila sa other woman or sa other, like the exes nila, no? So hindi nag-work yung relationship nila. So talagang sila talaga, yung KimPau talaga, sila talaga yung tinadhana. So marami lang silang mga obstacles na dinaanan bago naging sila. So happy for them, guys, and I'm so happy because I'm here in the, what do you call this, in the right ship. <laughs> Oh my gosh, nakakakilig. Okay, so thank you for watching, guys, and sana nagustuhan nyo ang aking reaction sa KimPau. And please don't forget to like again, and see you on my next vlog. Thank you. God bless us all, and always stay positive, and don't be so unkind to others. Be kind to others. Okay, so even they are not so kind to us, but we have to be. But we have to be kind to them. Ay! Okay, so thank you guys. Thank you for watching, and see you on my next vlog. Thank you. Bye-bye.